Kumusta kayo?
Ayos man po.
Ha?
Ayos man po.
Saan yung mga uling nyo?
Nandun pa po. Yung iba po, inilabas pa
Ha?
Ganda po doon.
lang. Nandun pa po yung iba. Lalabas pa lang po. Hindi pa po kami tapos.
Nakakasabit po. Ayan pa lang po, nahakot pa lang po.
O, sino to?
Yung pong ano po, nagtutulong po sa amin, nagbibigay po sa amin pampabali po sa uling. Opo, siya po yun.
Ah, si ate ang kumukuha ng uling nyo.
Opo.
Oh, kayang-kaya ni Ate Mary Ann. Walang katao-tao. Anong oras na ba? 2:30 ng hapon. Mainit. Mainit yung panahon. Magandang hapon. Tao po. Tao po. Oh, kumusta kayo mga bata? Hello. Bless.
Hello, Diana.
Oh, bless. Hello. Hello.
Wala. Tulog po yung
Kumusta kayo? Asan ang mama nyo?
Andun po sa uling.
Asan ang mama nyo?
Nagpupulot po ng uling.
Ha?
Nagpupulot po.
Nag-uuling.
Ay.
Nag-uuling. Oh. Kumain na kayo?
Opo.
Oh, anong ulam?
Anong ulam?
Isda po.
Isda, isda. Oh, very good. At least may ulam na isda.
Wow! Oh, very good. Ang bait naman.
Marunong na silang mag-bless.
Kumusta na ikaw?
Nung una, hindi sila marunong mag-bless.
Mm. Ayaw nila mag-bless. Bata pa daw po kasi ako.
Ah, hindi halata.
<laughs>
Ano daw, ano daw?
Okay man po.
Tulog po yung
Okay man lang. Oh, may merienda kayo dito, mga bata. O, tabi nyo to. Tabi nyo yung anong yun. Mga damit dyan sa lamesa nyo.
Dali, tabi.
O, may merienda. Bigyan natin, Madam Reyna. Kanina pa umalis ang mama ninyo?
Apo.
Sinong kasama? Yung dalawa mong kapatid? Dalawang kuya mo? Yung dalawang kuya mo nandun?
Apo.
maupo na kayo.
Si Kuya Aljor.
Apo.
Tsaka sino pa?
Sino malitan?
Ano daw, ano daw?
Sino? Sino pong kasama?
Buboy po.
Ah, si Buboy.
Ah, Kuya Buboy nga. Yung sunod kay Aljor. Oh. Ayun.
Hawak dito ang hawak, dito ang hawak.
Tulog po po yung maliit ay.
Ha?
Tulog po po yung maliit.
Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka.
Dito ka.
Ayan, diyan ka. Mm-mm. Ay, tulog yung isa.
Mm.
Tulog yung bunso. Ay, tulog yung bunso. Mabuti nagpayag yung bunso na magpaiwan kay mama ninyo. Ha? Sinamantala nung ina natulog yung kanyang bunsong anak.
Ayan. Ilan taon ka na?
Yan po.
Ah, siya ngayon naman ang nakaano para magbantay siya ang mataas.
10 years old. Mm. Kaya nga, yung dalawang panganay kasama nung nanay doon sa bundok gumagawa ng uling.
Nakakatanda. Mm.
Bakit nagpakalbo ka? Hindi kita nakilala.
Si ano yan? Si ano?
Si Lorena.
Si Lorena.
<laughs> Lorena, bakit nagpakalbo ka? Ha?
Si mama po niyan.
Ah.
Ano daan? Sino nagkalbo niyan?
Si mama po.
<laughs> Bigyan natin ng tinapay, Madam Reyna.
<laughs>
Puntahan natin doon sa bundok.
Opo, kahit ano, ang init pati po ngayon.
Bigyan mo muna in. Ha?
Sobrang init ngayon.
Sobrang init nga.
Kumusta kaya si Aljur?
Ay, bawal yung kay Aljur.
Kaya nga eh.
May sakit siya. Ito, mayroon kami ditong dalang mga gamot and vitamins kay Aljur para sa kanilang pamilya ito.
Chuy. Laki.
Galing.
Oh, bait naman ni Diana.
Ito.
Oh.
Tayo
<laughs>
Ayan. Mga laman yan ay mga gamot and vitamins para sa kanila rito. Bigyan mo na sa kanila yung ano, tinapay.
Kaya
O dala natin yung nanay niya. <coughs> Nanay nila. Excuse me. O, puntahan muna namin yung mama ninyo, ha? At yung Kuya Aljur ninyo dun sa gubat, ano? Doon kumukuha ng uling. Maghahakot na sila ngayon?
Hindi pa po, nag-aano pa lang po, nag-aango pa lang po.
Naghahango. Ay, okay, okay. O, sige ha. Huwag kayong aalis dito, ha? At baka mawala itong kahon.
Hindi mo po kami.
May lamin niya ng mga, ano, mga gamot ninyo, vitamins ninyo, ha? Ha? Huwag kayong aalis dito, ha? At baka mawala yung kahon, ha? May lugar nila, doon sila nag-uuling. Dito na tayo sa pinag-uulingan nila. Pagkainit ng panahon. Oh. Kumusta kayo?
Ayos man po.
Ha?
Ayos man po.
Saan yung mga uling nyo?
Nandun pa po. Yung iba po, inilabas pa
Ha?
Ganda po doon.
lang. Nandun pa po yung iba. Lalabas pa lang po. Hindi pa po kami tapos.
Nasa salok po. Ayan pa lang po, hinahakot pa lang po.
O, sino to?
Yung pong ano po, nagtutulong po sa amin, nagbibigay po sa amin pampabali po sa uling. Opo, siya po yun.
Ah, si ate ang kumukuha ng uling nyo.
Opo.
Yung ginagawa niyong uling, si ate ang bumibili.
Opo.
Ay, very good. Pag walang-wala kayo, si ate ang...
Ito po, nasuporta sa pagkain nila.
Opo.
Ay, very good. Anong pangalan mo, ate?
Janet Abierta.
Janet. Oh, si ate Janet.
Yan din po ang magpapaano ng bahay na ng ano po yun.
Doon ko din po sila pinapatayo sa kanilang sa lupa namin.
Yung sa lupa na sinasabi.
Opo.
Very good. Tutulungan kayo ni
Kasi po, hindi
Opo.
Ate Janet para makapag yung sa lupa na yun, no?
po ano dyan, pwede ta.
Kailang sako kayo?
Ano po?
Naka-sampulo po.
10. Magkano po ang bili nyo sa kanila nun?
200 po, isang sako.
Ang isa, isang sako. Tapos bebenta nyo magkano?
Binibenta po namin 250.
Di may 50 kayo.
Opo.
Doon sa 10, di may tubo kayong 500. Okay.
Nagasolina po kaming 200. Ay, 300 tama.
Ah, oh, 300 na lang. Okay.
Wala din naman po natitira sa kanila. Kasi po pag-deliver po ng uling, binibilan po kami ng bigas, mga kailangan po
Oo.
Bigas, kape, asukal,
namin. Kaya wala din po natitira.
Okay.
ulam, lahat po mga sangkap nila sa ano, binibilang ko po sila. Tapos pag minsan po na ano po,
Very good, very good naman pala to si Ate Janet. So malaking tulong din kayo, Ate Janet, dito sa pamilyang ito ni na Mary Ann, ano?
iyo po.
Okay, Ate Mary Ann, punta tayo dun sa bahay nyo. May dala kami dong mga vitamins ninyo ni Aljur at kailangan nyo ni Aljur.
Apa.
Tingnan mo si Aljur, oh, putlang-putla.
Ingat nga si Aljo. Ako din po ang nagpabulong dyan
Putlang-putla, no? Tara.
Sinamahan din po kami magpagamot.
nung nanigas siya dito.
Oh, kayang-kaya ni Ate Mary Ann. Tara natin.
Oo.
Bahay nila, Madam Reyna. Init.
Nasa taas na po yung upuan. Nagkakamada po kasi.
Asig doon, asig doon. Asig doon, asig doon.
Bakit walang shirt si Bunsi? Ano?
Asig dito, ay, asig.
Nasaan yung mga shirt nyo?
Ay, yung ano ko.
Oh, shirt mo. Shirt mo muna yan.
Oh.
Alis ka dyan. Dito ka, oh.
Ito, Aljur. Mga makakatulong to sa'yo. Itong mga vitamins na to sa pamilya ninyo.
Kay galing kay Ma'am Jet. Kay Lola Jet. Ayan. Ang mahal-mahal kayo ni Lola Jet. Wala po kayong ano?
Lola Jet of USA. Sa mga matagal na nating katuwang abroad na hindi nagsasawang tumulong sa mga pamilyang naghihirap tulad nito ni na Ate Mary Ann.
Thank you, thank you po.
Kumusta na pakiramdam mo, Aljur? Ha? Okay, okay lang. Kinakaya mo na lang siyempre. Kailangan ka ng mama at papa mo, no?
Sinumpong po yan nung nakaraang gabi.
Ha?
Sinumpong na naman po yan. Tinulungan lang po kami ni Ate Jenny.
Anong yung kumukuha ng uling nyo?
Bigla po siyang ano, namutla. Tapos ang sakit-sakit.
Mukhang maputla pa rin siya, oh.
Opo, ang sakit-sakit daw po ng tiyan niya. Kaya po, sinumpong na naman po. Di, ginawan po ni Ate Jenny ng paraan. Di naman po kami pinababayaan. Inanuhan na naman po niya nang wala pong maramdaman.
Okay. Tingnan natin to.
Ito po yung mga laman.
Tingnan natin to. <clears throat> Sige nga.
Puro may face mask.
Isa-isahin mo yan, Madam Reyna.
Opo, may face mask po. Oh.
Face mask.
Yes.
Surgical mask.
Dami.
Tapos, oh, may toys! Ang daming toys! Oh, wow!
Mhm.
Ang dami namang
Nakatawa naman si Teka.
Kanino kaya yan?
toys. Kanino kaya ito? Ay, alam ko hindi ayaw nito ni Lorena eh.
Ayaw niya ni Lorena.
Oo, hahanapan kita, Lorena.
Nakatingin yung isa, oh.
Wala talaga para sa'yo.
Ito, ito.
<laughs> Ayan, may ano.
Ito, ito.
Oh, kinuha niya lahat. Kinuha lahat ni Diana kay Aljur.
May damit po kay ate, ano yata ito?
Kay Aljur yata yan. Kunin mo, Aljur. Tingnan mo kasya sa'yo.
Ito ang kay Aljur, alam ko.
Oo. Ha?
Kay Buboy po.
Hindi. Kay mama mo.
Kay mama mo ata yan. <laughs> Ito ang kay... Yan, sa yata yan. Bigyan
Kasya?
Ay, sa akin po.
mo sila, bigyan mo sila.
Ano na?
Sa akin po.
O, tama na.
Kasya.
<laughs> May ano ka na.
<laughs> May jacket na po.
May susuotin ka na pagpuntang bundok.
Opo. Ay, hindi po.
Hindi ka mainitan. Kasya sa'yo, Aljur, yan?
Paglalabas lang po yan.
Kasya? Ha? Ano pa yun nandiyan? Excuse me. Oh, sombrero.
Sombrero. Parang sakto lang to ah.
Wow.
Tigi-isa yata kayo.
Gaganda ng sombrero nyo.
Gaganda.
Galing pa yan.
Always!
Galing
Akin po yan.
Oh.
Amerika.
<laughs> Oh.
Galing Amerika yan, ha? Oh.
Mamili ka na, Aljur. Ay, excuse me.
Akin to.
Galing abroad.
Mamili ka na, oh.
Mga original yan, oh.
Dalawa o dun sa dalawa.
Gaganda.
Sa akin na.
Oh, bigyan mo sila. Bigyan mo siya. Wala siya.
Mga original na sombrero.
Oh, ate, oh, may ano yan, ano to?
Ate Inay, pipindutin na.
Sa mga kati-kati yan.
Ah, oo nga. Cream ito.
Mm-hmm.
Pag may allergy po yung mga anak niyo. Pag
Ano tayo?
Mm.
nangangati,
Mm.
Opo.
yun po yun.
Tama, pag galing nyo sa bundok, sa gubat, may kati-kati, pwede yan.
Ay, ito pa, oh.
O, tig-isa kayo ni Buboy.
Kay Aljur pa ata ito.
Kay Aljur. Kay mo, Aljur.
Yan, akin yan.
Tig-isa kayo ni Buboy.
Ay, ito alam ko kasya na to sa'yo. Oh.
Yan, tama yan. Di ka man pwede mag-itim.
Yan, may ano. May pindutan ito.
Pag
Yeah.
Patinda niya sa'yo, yung isa.
malabas ka, oh.
May mas pa pala, te. Ito, vitamins. Ito yung vitamins po.
Vitamins.
Ayan na, oh.
Yan!
Multivitamins ito.
Ayan.
Sige nga, basahin mo.
May
Ayun.
Tingnan natin, basahin mo, Madam Reyna.
May suklay na dalawa.
Stress. Para sa stress tab. Stress tab po ito.
Ha?
Vitamins. Stress tab.
Stress tab. Sa'yo yata yan.
Sa aking kalaban.
<laughs> Ano po ito? Once ano lang po ito.
Ate Mary, pakinggan mo si Madam Reyna.
Ito te, inumin mo lang to isang beses lang sa isang araw kay ni Aljur kasi vitamins. Pwede mo po itong tigisa kayo.
Opo.
Pwede rin po ito.
Opo.
Yan na.
Vitamins lang po ito.
Isang beses lang.
Opo.
Isang beses lang sa isang araw.
Ano pa?
30 days.
Tanong mo, before o after meal?
Pagkatapos pong kumain na umaga.
Sige po. Opo.
Okay po.
Mm.
Tapos, 30 tablets ito.
Naikot ang taon.
Good for 1 month lang po ito.
Mm.
Opo.
Ito yata kay Aljur yata ito.
Arjun, tingnan mo daw, Arjun, kung kasya, baka hindi na naman kasya.
Oh, tama. Sakto yun, Aljur. Yung dala kong sapatos sa iyo, <laughs> kasi na yan. O, original pa.
<laughs> Wow!
Ganda, Oo.
Oh, suot mo, suot mo.
Ang ganda!
Uy, gagamitin ka na pagpa...
Yung dala kong sapatos rito, hindi nagkasya eh.
Okay lang yan. Sige na.
Panis, Adidas.
Wow!
Wow!
Original na Adidas yan.
Sukat mo na!
Sukat mo na.
Sukat mo, sukat mo.
Sige na.
Sukat mo, dali.
Pinipindot man dito.
Okay lang yan.
Dali.
O di, ito. Ito ang pinipindot. May gulong man to.
Salamat po, Lola Jet, sa mga padala niyo po sa amin.
Mukha. Mamaya, hindi ko
Sakto na.
Kasya.
Oh, sakto na.
Ano na lang para dagdag.
<laughs> Siguro napanood ni Lola Jet.
Pogi mo dyan. Isa pa lang yung nasusot ang pogi mo na. Pag dalawa na ko.
Napanood siguro ni Lola Jet yung sapatos na dala ko dito noon na hindi magkasya kay Aljur.
<laughs>
Hindi po talaga kasya.
Ba?
Ang hirap ng...
Sakto na, sakto na sa kanya yan.
Bilo!
Oh, very good. Naka Adidas ba?
Opo.
Opo, Adidas.
Wow!
Sana all.
Talaga.
Adidas po.
Oh, talaga.
Oh.
Galing, galing.
Wow. Partner, oh.
Adidas.
Oh, di ba?
Nakakapong.
Ay, ang daming sukat.
Bigyan mo laruan, bigyan mo laruan.
Oh, susukat daw ni Aljur.
Sige na, punta ka na na.
Saka meron pang ano, halika dito, halika dito, dali. Meron pa siyang pantali sa buhok.
Ah, sa buhok kay Diana.
Yan, kay Diana. Halika nga, Diana, para maganda tayo.
Mayroong pambutas doon ako nakita.
Ano?
Pati si Mama.
Kapatid daw si Mama, sabi nito ni ano.
Pa, syempre, pati si Mama.
Oo.
Kay Yang Yang na lang po yan.
Ha?
Kanya na lang po.
Mahingi na lang siyang isa. <laughs>
Meron naman po ako.
Oo.
Mga pinaglumaan na lang po sa akin, okay na. Basta po meron yan.
Ang dami niyan, ate.
So tandaan mo, Ate Mary Ann, yung vitamins niyo, ha?
Opo, opo.
Pagkatapos pong kumain, painumin mo.
Opo.
Mm.
Maganda po yun sa katawan para lalong lumakas kayo. Saka yung stress-stress, hindi mabaga
Gusto na.
Oh, yung anak mo, gising na, Ate Mary Ann.
nawawala.
Uy, bigyan mo ng laruan yang yang. Wag.
Yan lang. Yan po yung laman, Ma'am Lola Jet.
Yan po yung laman ni Lola Jet. Thank you, thank you po, Lola Jet.
Ha?
Tuwang-tuwa na yung mga bata, oh. Naglalaro na sila. Ilan sa'yo, Diana? Oy, ang dami naman. Tatlo naman kayo. Si Bunso, bibigyan mo pa?
Opo.
Wow, ang bait talaga ni Diana. Marunong na siya mga ano po. Ay! Magising na si Bunso.
Ito.
Oh, bait.
Oo, ang bait ni Diana, oh. Binigyan ng laruan
Ay, ayaw.
Ayun.
yung bunso niya.
<laughs>
Ay, ayaw. Okay na. Okay na.
Patingin nga, Diana. Oh, ang ganda mo na. <laughs>
Yung pagtatayuan natin ng kubo-kubo, lupa na pag-ari nito ni na Ate Janet na ibinigay sa kanila ng barangay.
Opo. Opo. Yung mismo sa asawa niya po talaga yun, sa magulang po na asawa.
Kaya nga, ibig ko sabihin, yan yung pigbigay ng barangay sa kanila, tapos ang gagawin man nila, bibigay naman sa inyo.
Opo.
Okay.
Ito ka.
Okay.
Para daw po kahit papano, di po pati kami maawalay sa kanila.
Kaya lang inaalala ko, baka naman pag nakatayo na kayo ng bahay, maisipan ni Ate Janet, paalisin kayo,
Uy, baso ko
Ay, hindi po.
bawiin yung lupa.
Mabait po yan.
Ha?
Mabait po yan. Marami na po yan tinutulungan na tulad po namin.
Okay. Ah, okay, very good, very good.
No, mabait
Mm.
Opo.
Oo, oo.
Sa gusto na din po niya kaya malapit kami sa kanila kasi po wala po kami ditong kapitbahay.
Wala nga talaga, delikado.
Tapos wala po daw kaming kuryente.
Tama, tama.
Yeah.
Ay, palang dala namin ditong ano, nagagamit nyo?
Opo.
Solar lights?
Opo, andito po.
Okay.
Ayan po.
Ah, ayun, ayun. Yung bigay din ito ni Lola Jet.
Maliwanag po yan paggabi. Opo.
Solar lights na to.
Paggabi po
Ayan.
Ayan.
maliwanag po dito.
Ha?
Paggabi po maliwanag na po.
Oo, oo.
Mami.
Mm.
Si Lorraine na talaga. Usuklay talaga gusto mo.
Oh, di ba?
<laughs> Uy.
Dito ka, tingnan ko nga. Oh, kasyang-kasya, saktong-sakto. Oh, di na kita nakilala, Aljur.
Wow.
<laughs>
Ah?
Pogi mo na.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Oh, tamang-tama. Pagpasok mo sa eskwela sa June, di ba?
Opo.
Ang pasukan ay June. Wala na kayong problema sa gamit, no?
Opo. Opo.
May bili na na ako kay Aljur ng mga gamit mo, Aljur, di ba, sa school.
Opo.
O ngayon, may sapatos ka na.
Yan.
Hindi bastang sapatos, no? Medyo nakakaangat ka niya sa mga kaeskwela mo, ha?
Wow! <laughs> Oo nga, hindi halata.
<laughs> Ah, di ba?
<laughs>
Angat na angat ka niyan sa mga kaeskwela mo.
Mm-mm.
Oh, ganda. Oh, oh, di ba?
Sakto pala.
Laking tulong na po yan.
Saktong-sakto. Ha?
Laking tulong na po yung binigay ni Lola Jet.
Yes, tama.
Hindi na po kami mamumblema.
Oo.
At least po makakapasok.
Salamat po, Lola Jet. Laking tulong po ito sa akin.
Hmm.
Tapos po yung
Laluog man.
Tulad ng lagi kong sinasabi, Ate Mary Ann, yung mga ginagamit ng Diyos ng mga tao para kayo ay mapaabutan ng tulong, lagi niyong isasama sa mga panalangin niyo, no?
vitamins po. Opo, hindi naman po kami nakakalimot niyan.
Yes.
Malaki din po ang utang na loob namin po sa inyo. Kasi kundi dahil po sa inyo, opo, opo,
Oh. Yun lang ang tanging maigaganti natin sa kabutihan nila sa inyo. Yung isama niyo sila sa mga panalangin niyo, na sana ay maging malusog sila, at more blessings para mas marami pa silang matulungan ng mga tulad natin naghihirap, Ate Mary Ann, ano?
opo, opo, opo. Pirmi-pirmi man po yan, gabi-gabi po, nagdadasal po ako na sa mga ano po tumutulong po sa amin, lalo po kay Lola Jet, na malaki na po ang tulong sa amin.
Sabi daw niya.
Sabi ko po, yung mga blessing pa pong dadating sa kanya, mas marami pa po. Saka po doon kay Ma'am Christina Baltasar po, yun sa pinadala niya po, malaking tulong na po ito sa amin. Po kay Ma'am Pe, maraming salamat po. Tutulungan ko po kami sa pagpapabinyag niya namin po ng mga anak po namin hindi pa binyag. Maraming salamat po.
Ayan, lagi niyo silang ipagdadasal, ha, Ate Mary Ann?
Mabibinyagan na po. Opo. Opo.
Mm.
Hindi naman po ako nakakalimot.
Mm. Lagi kayo mag-iingat, no?
Opo.
Okay. Mm.
Dami mong laruan ah. Sama yan sa box na.
Eh, kumusta yung mga materialis natin na i-order?
Yung materialis po, okay na po.
Oo.
Nakuha na po namin. Ang problema po, nung kinausap po namin kahapon yung mahila po, at sa kabila pa po yun, matawid pa ng ilog.
Oo. So, kalabaw, kalabaw.
Hiningan po, opo, hinihingan po kaming 1.5.
1,500.
Opo.
At hindi naman daw po kasi yung madadalat, nandoon pa po sa unahan yung Opo.
Sa bundok pa. Hahakutin ng kalabaw.
Ayan, lampas tao po kasi yung ano ng tubig doon. Baka po madisgrasya.
Ah, okay, okay. Hindi pwedeng pasanin lang.
Kawawa naman po yung Hindi po, mabigat po yung kawayan, yung kahoy po na panghaligi, malaki pa po dyan.
Talagang kalabaw. Oo. Oo. Okay. Very good, very good. So, mapahakot na natin, ano?
Opo. Dapat po kahapon pa po namin na ano.
Okay. Mm. Busy. <laughs> Busy-busy yung mga magkakapatid.
Natutuwa ko kay Lorena.
Ano?
Tutuwa ko kay Lorena.
Bakit?
Kasi nakita nga yung suklay.
Oh.
Kinuha niya orange.
Wala naman po. Wala <laughs> naman po siya susuklayin.
<laughs> Wala ka siyang buhok. Bakit baga po nawala na yung buhok niya?
Nakakainis po kasi yan. Pag ano po, nandito lang yung buhok niya, nasusundot po yung mata. Nakakuha po akong gunting, kinalbo ko po. Wala po kaming pampagupit ay.
<laughs> Kaya nagre-reklamo pala siya kanina.
Wala po.
Kinukuha niya yung...
Ang hahaba na po kasi ng buhok, di ko po mapagupitan at wala man po kaming perang pampagupit. Kaya kinalbo ko na lang po yan.
Sayang yung hair mo.
<laughs>
<laughs>
Pwede man po yan magwig.
Mm. Te, ito, bayad dun sa pahila, dun sa kalabaw, ha?
Po. Apo.
Yung mga materyales, ano?
Apo.
Okay.
Maraming salamat po at magagawa na po yung bahay namin.
Mm. Mm.
Excited na po kami.
Mm.
<laughs>
Salamat ha sa pagbibigay mo ng pagkakataon sa pamilyang ito na makapagtirik ng kanilang barong-barong dun sa lupa nyo, ha.
Opo.
Thank you so much. Balitang-balita, napaka matulungin mo raw, no? Marami ka na ring mga pamilyang natulungan dito sa lugar ninyo. Diba, te?
Opo.
Salamat ha.
Mm.
At minsan daw eh, inatake sa bundok itong si Aljur.
Opo, yung anak niya.
Tinulungan mo rin.
Opo, pinasan po ng anak-anakan ko at saka yung anak ko para na makatawid sila doon sa ilog.
Oo. Oo.
Gabi po yun.
Gabi yun.
Tapos isinakay ko po siya sa hauler. Dinala ko po siya sa pagamutan.
Ano yun na nahimatay si Aljur gabi sa bundok.
Opo, nagtigas po siya. Tumigas po siya.
Dinala niyo ng doktor.
Dinala ko po ng doktor.
Uy, very good. Thank you. Ah.
Binulong po siya.
Thank you, Ate Janet, ha. At matulungin pala kayo. Maraming salamat. So yung mga ginagawa niyang uling, kayo po ang bumibili. Tapos pera mo, bebenta mo naman yun.
Pera ko po, Mm.
Tapos yung mga mga nangangailangan sila, ikaw na rin tumutulong.
Opo, pag halimbawa po wala silang pagkain at wala pa naman silang uling, nagsasabi silang, ate, wala kaming pagkain.
Oo. Oo.
Binibilihan ko po sila, kinukumpleto ko po sila.
Uy, very good. Thank you, thank you. Tulad niyan, hindi makahanap ng matitirikang lupa. Kayo na po ang nag-offer sa kanila.
Opo. Opo. Tsaka nung minsan po, wala nga po silang pera, may sakit yung anak, binigyan ko po sila 1,000 para po pagpagamot ng anak niya.
Very good. Uy, very good. Thank you, Ate Janet, ha.
Opo.
Bibihira po ang mga tulad nyo ngayon.
Kung ako nga lang po sana pagpapaladin na yumaman, gusto ko po tumulong sa mga mahihirap.
Oo.
Kasi po nanggaling din kami sa mahirap ay.
Very good.
Very good ang puso ni Ate Janet.
Hindi po pati ako tiga rito.
Ha?
Hindi pa ako tiga rito.
Mm.
Tiga Bataan po, wala na po ako mga magulang.
Tiga Bataan kayo.
Wala na po ako magulang. Kaya, pero ano na po sa loob ko talagang maaway na ako sa kapwa ako mahihirap.
Mm. Nakwento ni Ate Mary Ann sa akin na may mga bata daw kayong inaampon.
Yeah.
Ha?
Mayroon po. Yung pong mga inaabandon na ng nanay nila.
Mm. Inaampon nyo.
Inaampon ko po kasi nakikita ko sila palaboy-laboy.
Pinalalaki nyo. Inaampon nyo.
Opo, para kumain sila sa oras, maalagaan ko po silang talagang anak.
Very good. Mm.
Kung ano po ang pakita ko sa anak ko, ganun din po sa kanila.
Mm. So, bali ilan ang ampon mo ngayon, ate?
Binibilang ko rin sila damit. Dalawa na po.
Dalawa. So, ang anak mo ilan?
Apat po ang anak ko, yung isa kong panganay, wala pong asawa.
Apat.
Di bali ako po ang bubuhay din ng apo ko, dalawa.
Okay. Okay. Tapos, may ampon kayong dalawa.
May ampon po ako. Ayan po siya, oh.
Oo.
Yan po.
Ayun.
Yan po yung isang ampon ko na isang taon na po yan mahigit sa akin.
Mm. Mm. Oh, ay yung isa, ilang edad? Ito ilan ang edad nito?
Ay, ano po yun? 9 na taon na po yun.
Oo, bata pa. Ito ilan na to?
Po, si Buboy, Buboy din po ang pangalan.
Ilang edad na? Ilang edad na to?
15 anyos po yan.
15. Okay.
Nung isang taon pa po yan sa akin.
Okay. Yung isa bago lang.
Bago lang po. Pero dati ko na po yun inampon. Kaso lang po, may nag-ampon sa kanya.
Ah, okay.
Tapos, binalik siya dyan sa nanay niya.
Eh, very good ka, Ate Janet.
Sa akin naman po nagpunta ulit.
Mabuti ang puso mo, no? Sana dumami pa ang tulad mo, Ate Janet, na? Sana dumami pa ang mga tulad mo. And sana pagpalain ka ng Diyos sa mga ginagawa mong pagtulong sa kapwa. Sana ibalik sa'yo ng Diyos ng siksik, liglig at umaapaw. Maraming biyaya. Para sabi mo nga, eh, makatulong ka pa, no? Salamat, Ate Janet. Thank you so much po.
Salamat din po.
Salamat po.
Natutuwa po ako tinatabangan niyo sila.
Po, opo. Salamat po. Salamat po. O, alis na ako. Mga bata, babay na.
Nasaan na yung nakawala na?
Anong pangalan mo, Toy?
Mark Anthony po.
Ha?
Mark Anthony.
Mark Anthony, ilan taon ka na?
15 po.
15. Nag-eskwela ka?
Hindi na po.
Pinaalis ko po yan, kaso lang po,
Hindi na.
Nag-alis na lang po.
tumigil siya.
Nag-ALS. Okay. O, alis na kami, Ate Marian.
Sige po, salamat po. Uy, Diana.
Ingat kayo, ha? <clears throat> O, Aljur. Ha? O.
Salamat po.
Yung vitamins mo, ha? Huwag mong kalilimutan.
Damit mo.
Ate Marian, bye-bye.
Opo, sige po, ingat po.
<clears throat> Bye-bye, Diana.
Diana, bye-bye daw, Diana.
Bye-bye.
Babay daw, lingaw ka na.
Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye, Lorena.
Nanibago na talaga ako dyan. Wala na talagang buhok.
Talagang Lorena ang pangalan.
<laughs> Naging natuluyan ng Lorena. Ang bihira.
Pagbalik niyo po, nandun na po lahat ng ano, opo, kumpleto na po yon.
Opo. Mga materialis doon. Very good. Thank you, thank you, thank you.
Para po makita mo po ng mga tumutulong po sa amin na nandoon na po lahat.
Masimulan na natin yung barong-barong. Sige po. Sige po, sige po.
Itatayo na lang.
Thank you, thank you.
Opo, salamat po.
Ingat kayo dito. Ingat kayo, ha?
Opo, opo.
Okay. Doon na tayo.
Go, go.